Sobrang trending nga ng gamit na ito na napanood ko sa TikTok mga ka-A C. Panoorin nyo, itong gamit na ito pala ang makakatulong upang makatipid tayo sa bayarin natin sa kuryente. Wow! Tagal ko lang nalaman yun, napakarami ko nang binili mga ka-A C. Pero bago yan, order na tayo sa TikTok. Let's go! Dahil gustong gusto ko nga makatipid sa kuryente mga ka-A C at masakit na sa bulsa ang bayarin kada buwan, naisipan kong bumili nitong Power Factor Saver. Napakamura lang naman niya mga ka-A C. Okay, buy two take one pa. Okay, so mga ka-A C, bili na tayo at wait na lang natin dumating. Sobrang bilis naman talaga mag-deliver at ngayong araw nga mga ka-A C, dumating na agad yung in-order ko sa TikTok. Tara na mga ka-A C, unbox na natin ito. Let's go! Mabilis ang unbox tayo mga ka-A C. Wala pa, ito pa lang. <laughs> Okay, so pagbukas mo, ito na agad ang makikita mo mga ka-A C. Wow, ang ganda! Ito pala yung Power Factor Saver. Siguro ngayon ay makakatipid na ako sa mga bayarin sa kuryente. Ito nga yung Power Saver mga ka-A C. Ganito lamang ang paggamit nitong Power Saver na ito mga ka-A C. Halimbawa, dito ka nagsasaksak ng refrigerator o ng T V. Okay? So dito mo rin siya ilalagay. Okay? So bago ang lahat mga ka-A C ay bubuksan ko muna para mas makita ninyo. Okay? So ito ang laman niya mga ka-A C. Okay, so ito yung Power Saver mga ka-A C. Tapos ito naman yung kanyang manual mga ka-A C. Basahin nyo na lamang kung meron kayong gusto malaman at mas maintindihan dito. Okay, so ganito lang mga ka-A C. Buksan ko lang ito. Okay, so halimbawa dito nga kayo nakasaksak ang inyong refrigerator, T V, electric fan, or kung ano man yan. Okay, so madali lang ang gagawin nyo. Isasaksak nyo lang din siya dito. Para na rin mabawasan yung binabayaran natin kada buwan. Kasi kung medyo mataas ito ay masakit talaga sa bulsa mga ka-A C. Okay, so buksan ko to mga ka-A C para makita nyo. Okay. So ganito siya mga ka-A C, may kulay green lang siya dito kapag sinaksak nyo. Okay, talagang maganda to, papakita ko sa inyo yan, no? Okay, intelligent saver mga ka-A C. The result is the best talaga mga ka-A C. Talaga makakasave kayo dito. Para nga mas makita at maintindihan nyo, mapapansin nyo mga ka-A C, ito yung ginamit niya dito, Power Factor Saver. Tingnan nyo mga ka-A C, wala pang nakalagay na saver mga ka-A C. Pero ang taas kanina nito forty-four, pero ngayon naging thirty-two na lamang. Ibig sabihin, talagang makakatulong ang gamit na ito upang makatipid tayo sa kuryente. Grabe, napakaganda ng gamit na ito mga ka-A C. Yung link nito ay ilalagay ko na lamang sa may comment section para alam nyo mga ka-A C kung saan kayo bibili nito, okay? Kaya kung gusto nyo rin makatipid mga ka-A C kagaya ko, abay syempre, bumili na rin kayo nitong Power Factor Saver. Napakadali lang nitong gamitin mga ka-A C. Ilagay mo lamang kung saan nakasaksak yung iyong kuryente na alam mo malakas kumonsumo, doon mo lang siya isaksak mga ka-A C. Grabe, napakaganda talaga nito at hindi kayo magsisisi dito. Matutuwa pa kayo dahil bumababa nga ang inyong bayarin kada buwan sa kuryente. O di ba mga ka-A C, ang galing talaga ng gamit na ito. Dati ayaw kong gumamit ng Power Saver kasi hindi nga ako naniniwala. Pero nung sinubukan ko mga ka-A C, aba, ay totoo talaga mga ka-A C dahil bumaba nga talaga yung bayarin ko sa kuryente mga ka-A C.
Grabe, dati nagre-range ng one thousand five hundred, ngayon nasa one thousand na lamang. Ang ganda talaga ng power saver na ito mga ka-A C. O di ba mga ka-A C, talagang makakatipid na kayo ngayon kagaya ko. Napakaganda talaga ng power factor saver na ito mga ka-A C. Kung gusto nyo nito, ilalagay ko yung link sa may comment section para alam nyo kung saan kayo bibili. Pero bago ang lahat mga ka-A C, kung hindi pa kayo nakapalo sa aking page, mag-follow na kayo para updated kayo sa aking next video.